Ito naman ay tungkol sa pamumuno at mga nagawa ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sa panahon ng panunungkulan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, 2016 up to 2022, nakilala ang kanyang pamahalaan sa mga proyektong pang-imprastruktura sa ilalim ng Build, Build, Build program na nagpatayo ng maraming kalsada, tulay at paliparan. Isa rin sa kanyang pangunahing agenda ang kampanya laban sa iligal na droga na nagdulot ng pagbaba ng kriminalidad, ngunit umani ng batikos dahil sa mga isyung pangkarapatang pantao. Ipinatupad niya ang libreng edukasyon sa kolehiyo, universal health care at iba't ibang programang panlipunan para sa mahihirap. Isinulong din niya ang Bangsamoro Organic Law para sa kapayapaan sa Mindanao at pinalakas ang independent foreign policy ng bansa. Sa kabuuan, ang pamumuno ni Duterte ay tumutok sa disiplina, kaayusan at pagpapaunlad ng bansa. Bagaman ito ay sinabayan ng kontrobersiya at kritisismo dahil sa paraan ng pagpapatupad ng ilang polisiya. Yun ang mga nakaraang administration na nagawa niya.